Senator Lito Lapid bumisita nga ba noon sa Floridablanca, Pampanga upang mamahagi ng tulong para sa kanyang mga kababayan? Alamin sa Siyasat Presents DWIZ Track Record Report.
DWIZ, nakita ko na may post si Senator Lito Lapid dito sa amin sa Floridablanca, Pampanga. Paki-research nga po kung totoo na namahagi siya ng tulong sa mga kababayan ko. Salamat po.
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat Presents DWIZ Track Record.
Sa patuloy na pagsisiyasat ng aming team, Agosto nitong nakaraang taon ng personal na magtungo si Senator Lito Lapid sa bayan ng Floridablanca, Pampanga upang mamahagi ng ayuda sa kanyang mga kababayan. 500 mga residente, kabilang na ang mga senior citizen, PWD at mga estudyante ang nakatanggap ng tulong pinansyal mula sa senador. Ang ayuda na ito mula kay Senator Lito Lapid ay malaking kontribusyon para sa edukasyon ng mga estudyante, habang ang mga senior citizen at PWD naman ay maaari itong gamitin para sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan katulad ng mga maintenance at pagkain. Sa tulong ng alkalde ng Floridablanca na si Darwin R. Manalansan, Konsehal Darren Manalansan at ng iba pang mga tauhan ng Sangguniang Bayan ay naging matagumpay ang pamamahagi ng financial assistance ng senador sa mga nasabing sektor. Labis naman na nagpasalamat ang mga residenteng nakatanggap ng ayuda dahil nakatulong ito sa pagtugon sa kanilang mga pang-araw-araw na pangangailangan at suliranin sa buhay. At iyan ang track record ni Supremo. Para sa Siyasat Presents DWIZ Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat Presents DWIZ Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.